Isang maagang pamasko ang hatid ng lokal na pamahalaan ng Lungsod ng Tarlac sa pangunguna ni Mayor Cristy Angeles sa mga pundasyon ng ating lipunan, ang mga senior citizen. Ito ay bahagi ng proyekto ni Mayor Cristy sa mga senior citizen upang pangalagaan sila at pasalamatan sa mahahalagang kontribusyon sa lipunan.
Malapit sa puso natin ang ating mga senior citizen. Kahit pa pandemya, hindi natin dapat gawing rason ito upang kalimutan o kaligtaan natin sila. In fact, in-advance natin ang pagbigay natin ng kanilang cash gift every year-end na allowance para sa kanila.
Ang dating 300 peso cash gift, ngayon ay 500 piso na. Dagdag pa rito, nakatanggap ang mga senior citizen ng bitamina na makatutulong sa pagpapalakas ng kanilang resistensya.
Salamat po kay Mayor Cristy sa binigay ng gamot at saka pera.
Unang-una po, kami pong lahat na senior citizen member ng San Juan de Mata, nagpapasalamat po kami sa kanila, lalong-lalo na po kay Mayor Cristy Angeles.
Ngayong taong ito, nasa 40,000 plus po ang ating mga senior citizen na mabibiyayaan. And together with this, nabigyan din po sila ng calcium carbonate tablets. We're doing our best na maparamdam sa kanila ang kalinga ng gobyerno. Kaya patuloy lamang po tayo, mga senior citizen, konting tiis lang po. Stay home and stay safe.